Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga disenyo ng bahay sa ating planeta na sa sobrang nakakagulat at kakaiba ay hindi inakala ng mga tao na posible at totoo pala? Kaya mula sa ref na nakalibing sa lupa hanggang sa pinaka nakamamanghang bahay sa lahat ay pag-usapan natin ang sampung pinagtawa ng bahay na nakamamangha pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, ref sa ilalim ng lupa. Alam mo ba na mayroong ilang mga ref sa ating planeta na kaysa ilagay sa loob ng ating mga tirahan ay tila ba mga kabaong na dulot na inililibing ang mga ito sa lupa? Ganito ang nangyayari sa tinatawag nilang fridge bunker, kung saan dahil ang ilalim ng ating lupa ay nagmimistulang insulator, dulot na madali lamang itong nakakaipon ng init o lamig ay madali daw nitong makokontrol ang temperatura dito. Kung kaya't kahit na hindi ginagamitan ng kuryente ang fridge bunker ay kaya nitong manatiling malamig sa buong taon na nagiging dahilan para hindi masira ang kahit na anong mga pagkain na ilagay dito. Malaki ang espasyo ng ganitong klaseng ref, kung kaya't hindi na raw tayo dapat magtaka o magulat pa kung sakaling may mga taong manirahan at manatili rin sa loob nito. Number nine, lumulutang na itlog. Sa dinami-rami ng disenyo ng bahay na ginagawa sa ating planeta, ay sigurado akong hindi makakalaing posible pala ang ganitong tirahan, kung saan ang bahay na ito ay ang tinatawag na Exbury Egg na matatagpuan sa ilog ng Beaulieu River sa Hampshire sa bansang England, kung saan ang hugis itlog na bahay na ito na gawa sa kahoy ay ipapalutang sa tubig na maaari nang gawing tirahan ng kahit na sino. Sinasabing ang proyekto na ito ay ginawa upang magkaroon tayo ng mga tirahan sapat lamang para sa bawat isa na hindi maitatangging makatutulong upang makatipid at maiwasan natin ang lubusang paggamit ng mga limitadong mineral at resources ng ating planeta na kinakailangan sa pagbuo ng mga ordinaryong bahay. Number eight, bahay pangontra sa buhawi. Ang isa sa delubyong pinakakinatatakutan ng marami sa atin ay ang mga buhawi na hindi maitatangging kayang sumira sa kahit na anong madadaanan nito. Pero alam mo ba na mayroong ginawang bahay sa Florida na sinasabing pangontra sa delubyong ito? Ang Hurricane-Proof Dome Home na mapapansing mayroong makinis at pakurbang hugis ay sinasabing nagiging dahilan para daanan lamang ang bahay ng malalakas na hangin mula sa buhawi na nakatutulong upang hindi ito masira at matumba matapos daanan ng ipo-ipo na sinasabing madalas daw magkaroon sa Florida, kung saan ang kompletong kagamitan sa loob ng bahay ay ang magbibigay ng comfort sa lahat ng taong naninirahan dito kung sakaling ang magkaroon ng buhawi sa labas ng kanilang bahay. Number seven, eroplanong bahay.
Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang lalaki sa Texas na ginawang tirahan na ang binili niyang mga eroplano? Taong twenty eleven, matapos bilhin ng isang lalaki mula sa Texas ang dalawang hindi ginagamit na eroplanong wala ng pakpak, ay inayos niya ito at ginawang kanyang tirahan, kung saan kasalukuyang makikita ngayon sa loob ng dalawang sasakyan ay napakaraming mga silid para sa kanya, sa kanyang dalawang anak at para na din sa kanilang mga bisita sa bahay na nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang espasyo sa loob nito. Sinasabing ang paninirahan daw sa loob ng eroplano ay pangarap na ng lalaki na ito simula pa ng kanyang kabataan, kung kaya't nakatutuwang isipin na nakamit niya ang kanyang pangarap sa buhay kahit na noong may edad na siya. Number six. Habitat sixty-seven. Kung mabibisita ka sa siyudad ng Montreal sa bansang Canada, ay sigurado akong nanaisin mong bisitahin ang lugar na ito na kung tawagin ay Habitat sixty-seven, kung saan makikita mo ang napakaraming mga silid na sinasabing may ganitong disenyo upang magsilbing magandang mga tirahan kahit na masikip lamang ang espasyo na nagiging dahilan para maging mataas ang presyo ng pagrenta rito. Sa kasamaang palad ay dahil daw sa kakaibang itsura ng Habitat sixty-seven ay madalas itong masira na nagdudulot para mas tumaas lalo ang presyo ng mga silid dito. Kung kaya't sinasabing paunti na raw ng paunti ang nagrerenta sa lugar sa kadahilan ng mataas man ang presyo dito ay hindi naman maganda ang kalidad ng mga kwarto at sadyang malayo pa ang lugar sa mga syudad. Kung kaya't hindi na raw tayo dapat magtaka pa kung sa susunod na mga taon ay abandonahin at iwan na lamang ang lugar na ito. Number five. Camera House. Ang ating mga bahay ang lugar kung saan tayo pinakakomportable, kung kaya't kadalasang makikita sa loob nito ang ating mga hilig at mga paboritong ginagawa. Pero alam mo ba na mayroong isang lalaki sa bansang India na dahil sa labis na pagmamahal niya sa kamera ay dinisenyo niya ang kanyang bahay mula dito? Ang kanyang pamamahay ay kasalukuyang tinatawag na Camera House, kung saan sa sobrang pagmamahal niya raw sa photography ay pinangalan na niya ang kanyang mga anak sa brand at logo nito, kagaya ng Canon, Nikon at iba pa. Umabot daw ang kanyang gasto sa isang daang libong dolyar o limang milyong piso para mapatayo ang kanyang bahay na tila ba mga pinagpatong-patong na dambuhalang kamera na talaga namang gumulat at nagpamangha sa mga tao na naging dahilan para mas madalas itong bisitahin ng mga turistang napapadaan sa lugar. Number four. Mushroom House. Kung mabibisita ka sa syudad ng New York ay sigurado akong nanaisin mong puntahan at makita ang kakaibang tirahan na ito na kung tawagin ay Mushroom House, kung saan kahit na noong dekada setenta pa ito binuo ay makikitang tila babago at nakakamangha pa rin ang istruktura nito.
Nakapansin-pansing dinisenyo ayon sa hugis ng mga kabute. Simple man at sadyang makakalikasan ang itsura sa labas ng mushroom house ay sigurado akong magugulat ka kung makikita mo ang loob nito na puno ng kumpletong mga kagamitan na pwede nang gawing tirahan ng kahit na sino. Ang mushroom house ay gawa ng mga artist kung kaya't sinasabi na ginagawa daw nilang tambayan ng gusali o lugar kung saan sila nagsasagawa ng pagpupulong. Number three. Plastic Village. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga plastic ang isa sa pinakamadalas itinatapon at pinakamalaking itinuturing na basura ng ating planeta. Pero alam mo ba na ang tila ba mga patapon na bagay na ito ay maaari palang gawing pambuo ng bahay? Ganito ang nangyari sa isang bahay mula sa bansang Panama. Nakapansin-pansing gawa sa pinagsama-samang bote ng plastic na nagbibigay dito ng kanyang hugis at istruktura. Ang bahay na ito na ginawa noong twenty seventeen na kung tawagin ay Plastic Village ay sinasabing binubuo ng humigit kumulang apat na pong bote ng plastic, kung saan sa loob nito ay makikita ang mga kagamitan na kadalasang makikita sa mga ordinaryong bahay na nagpapakita lamang kung paanong ang mga bagay na ating itinuturing na basura ay maaaring gamitin pambuo ng tirahan ng ibang mga tao na sadyang hindi naiiba sa ating mga bahay. Number two. Invisible House. Alam mo ba na mayroong ginawang bahay kung saan nakadisenyo ito upang tila ba magbalat kayo sa kanyang paligid? Ito ay ang Invisible House na matatagpuan sa California kung saan makikita mo ang bahay na ito ay mapapansin mong gawa siya sa mga salamin na nagiging dahilan para maging mahirap na makita o matanaw ang bahay. Ang loob ng Invisible House ay mapapansing napapaligiran din ng mga salamin na sinasabing nakatutulong daw upang matanaw pa rin ng taong maninirahan dito ang kanyang paligid. Kung kaya't ang bahay daw na ito ay nagsisilbing bahay bakasyunan ng maraming mga tao na gustong magpahinga sa magulong mga syudad. Kompleto ang mga gamit sa loob ng Invisible House kung saan ang kuryenteng ginagamit dito ay nagmumula sa solar panel na nakakabit sa taas ng bahay na makatutulong daw upang masiguradong pansamantalang mailalayo ang taong maninirahan dito sa sibilisasyon. Number one. Bahay na gawa sa salamin. Kung ang pag-uusapan lamang natin ay ang mga bahay na gawa sa salamin, ay sigurado akong kakaunti lamang ang makakatalo sa bahay na ito sa bansang Sweden, kung saan ang tirahan ng isang mag-asawa sa lugar ay makikitang napapalibutan ng mga salamin na sinasabing nakatutulong daw upang magmistulang greenhouse ang kanilang bahay. Sa kadahilanang dahil sa madalas na paglamig ng temperatura sa kanilang lugar ay makatutulong ang ganitong disenyo upang mapanatili nila ang sakto lamang na temperatura sa kanilang bahay sa buong taon. Ang bahay din daw nila na ginawa nilang parang isang greenhouse ay nakatutulong upang makatipid sila ng pera sa kadahilanang hindi ito gumagamit ng kahit na anong kuryente, at dahil kaya din nilang magpatubo ng mga halaman at gulay sa loob nito ay nagkakaroon na sila ng pagkain na maaari pa nilang ibenta sa ibang mga tao. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Ang bawat tahanan sa ating planeta ay kadalasang nakaayon sa kagustuhan ng nagmamay-ari nito, kung kaya't posible ng itsura ng mga bahay ay maging kakaiba para sa atin, dulot na hindi ito naaayon sa ating hilig at kagustuhan, na nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng bawat isa na parehong naninirahan sa ating planeta. Kaya para sa'yo, anong klaseng bahay ang pangarap mong gawing tirahan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.